Kaya ito ngayon na, ang punto ko dito is, di ba, si Tatay Digong nila, Tatay Digong nyo, lantarang minura, binlaspheme ang Panginoon. Lantarang kinwestiyon ang gawa ng Panginoon. At marami pang nagtatanggol na mga D D S supporters. Eh, ang linaw-linaw naman doon na ang tinutukoy ni Duterte ay ang Panginoong Diyos na may gawa kay Adan at kay Eva. Na kino-question niya bakit ginawa si Adan at Eva, bakit hinayaan niya ganito, bakit ganun. Minura pa niya, di ba? So, siguro sa tingin niyo, walang kaparusahan yun, hindi naman siya naaano. Only God knows, may hinihintay pang tamang pagkakataon. Pero sigurado ako na may kaparusahan siyang naghihintay para sa kanya. Matakot po tayo, huwag nating basta-bastahin ang Panginoon. At kayo na mga sumusuporta, nagtatanggol sa kanya, sa kabila ng pagmumura niya sa Panginoon, nagagawa niyo pa ring manalangin kahit alam niyong mali ang ipinagtatanggol niyo. Di ba? Hindi talaga maganda yung mga pinaggagawa niya. Ang dami ng mga kalukuhan na, na natatabunan niya pero naglalabasan na ngayon. Isa na yung sa extrajudicial killing, di ba? And one day, ang I C C ay darating. Kasi uh, planado niya lahat yun eh. Kasi inisip niya na kumalas sa I C C, di ba? Kasi kasama ang Pilipinas sa mga ano ng member ng I C C. However, bago niya nagawang kumalas at maapruban ang uh, pag uh, kawala ng Pilipinas under I C C, eh, two years before that, may nag-file ng kaso. Eh, di sakop pa rin siya. So, waiting na lang siya, <laughs> no? Planado niya, inisip niya na malalagpasan niya itong mga uh, extrajudicial killings na nangyari. Pero, mas marunong ang Panginoon sa kanya. Gising na po kayo. <laughs> Kiling na po kayo sa kabutihan. Dapat uh, nabubuksan na yung puso at isipan nyo na yung iniidolo nyo ay hindi nagbibigay ng pag, uh, pag, pagrespeto at paggalang, pagkilala sa kapangyarihan ng Panginoon. At pinagtatawanan niya at uh, kinukutya pa niya. So, makikita natin yan, di ba, sa mga ginawa nga niyang pag-amin sa mga kinitil niyang buhay. Eh, parang wala lang sa kanya. <laughs> Wala lang, walang konsensya. At <laughs> hindi ko kayo maintindihan mga D D S, bakit ganun niyo siya ipagtanggol? Ganun din ba kayo? Ganun din lang kadali sa inyo? Yung mga ganun, sinasabi niyo wala ng droga na nabawasan. <laughs> Hindi totoo yun. Mga pang ibabaw lang yun, mga maliliit lang na tao ang Nawala eh, di ba? Kasi yung mga talagang manufacturer, yung mga talagang big time, eh, yun ang kinuberan niya. Sa palagay ko lang po, ano ha, ah, hindi ko sinabing sigurado ako, pero ito ang nangyayari at itong lumalabas. Na isinagawa niya itong uh, war on drugs to cover up something. Para habang nangyayari itong war on drugs, to, uh, you know, to brainwash people na maniwalang against siya sa drugs. But behind that, mayroong activities na nangyayari para ma-focus yung tao na siya ay nandoon uh, lumalaban against sa mga uh, droga at mga addicts, you know. Pero behind that plan, behind that mask, ay may nangyayaring hindi maganda. Tingnan nyo, may, uh, may nabalitaan ba kayong mga malalaking tao na manufacturers ng drugs? Yung talagang mga malalaking tao na nakulong o nawala ng buhay? Wala. Small time lang, big time, wala. Small people lang ang talagang ginanon para lang mapakita na against siya doon sa sa droga, sa mga nag-a-addict. Pero in reality, mayroon siyang pinagtatakpan para ma-divert yung attention ng mga tao. Yung ginagawa niya talagang um, walang isip yung mga Pilipino. Kaya wag na pong ganon. Wake up, wake up, wake up. Marami nang nangyayari, marami nang naglalabas ang katotohanan, pero pilit nyo pa rin uh, kinokoveran, pilit nyo pa rin pinagtatakpan, pilit nyo pa rin idinideny. Wake up na po. Malapit na ang pagdating ng Panginoon. Kung hindi po kayo magbabago at hindi nyo tatanggapin ang Panginoon sa buhay nyo, at hindi nyo babaguhin ang mentality at gawain nyo, kahit pasabihin nyo, magsimba kayo dyan, kahit pa kung anong gawin pagpipray nyo, hindi yan nangangahulugan na ligtas na kayo, na nadidinig kayo ng Panginoon. Ayaw ni Lord sa mga unrighteous people. Yes, totoo, wala naman talagang perpektong tao. Pero iba yung gumagawa ng kasalanang willfully ginagawa niya. Iba yung gumagawa ng kasalanang alam niyang mali, pero ginagawa at pinapangatawanan pa rin niya. Kaysa dun sa nagkamali lang. Magkaiba po yun, magkaibang magkaiba. Gusto ko lamang po talagang i-emphasize na humiling na po kayo sa kabutihan. Kasi malapit na ang pagbabalik ng Panginoong Hesus. Malapit na malapit na po. Ang dami nang nangyayari na nakasulat sa Bible at hindi magmimintis ang mga sinabi sa Bible. Sabi nga ni uh, Lord, di ba?
Ang mundo ay lilipas, pero hindi ang kanyang salita. So, may katiyakan po na lahat ng mga nasa Bible, mga prophecies ay mangyayari at nangyayari na yung iba ngayon. O, hindi tayo puro, ang, ang topic natin ay puro pangontra, pan, hindi tayo naninira. We are just sharing the truth. We are just directing your minds to cling to righteousness and to choose wisely who you should support, who you should be fond of. Kasi hindi lang, hindi lang, hindi lang ang Pilipinas ang nakataya dito, kundi ang buhay nyo, ang buhay natin, ang mga kaluluwa natin. Wake up na po, wake up na. Thank you so much for watching, and don't forget to like and subscribe to my YouTube channel. And just like I always say, believe in yourself, believe in God, and share love. See you in my next vlog. Thank you so much. God bless you all.